Ayan o, apat na ampalaya. Ito yung ampalayang ganito o. Yung parang wild na ampalaya. Apat na ampalaya, spare ribs, dalawang sibuyas, apat na cloves ng bawang, tatlong kamatis, iginisa. Ito, may masarap na ulam na. Ayan, madali ang pagluluto ito, guys. Ang ampalaya kasi hindi kailangang lusak, hindi kailangang lutong-luto. Dahil pag lutong-luto yan, pait yan. Ganyan lang ang teknik sa paglalaba ng, ay pagluluto ng ampalaya. Huwag masyadong lusak, huwag masyadong luto para hindi mapait. Ito guys, hindi ampalaya na may karne, kundi karne na may ampalaya. Napadami kasi ang spare ribs ko eh. Pero masarap po yan. O, ayan, kain na po tayo. Ang masarap na ampalaya na ginisa sa karne. Pero karne na may ampalaya. Yan ang tawag dyan kasi mas marami yung karne kaysa yung ampalaya. O, ayan, parang ligaw na lang yung ampalaya. Ligaw nga na ampalaya. Ayan, sarap na kain na to guys. Ayan, maraming maraming salamat. Patayin na natin ang apoy. Ayan. Pinatay ang kalan pero ayan, meron pang ano kasi yan yung pag gusto mo pang medyo mainin yung kanin pag nagluto ka, meron pa yan.